Merong airbag fault. So kailangan basahan kung anong sinasabi ng airbag fault. So kinabit na yung scan tool.
So second item, spiral cable.
So base sa fault code ng scan tool, sira ang clock spring. So palitan na natin mga kaibigan ang clock spring. Ito may pyesa na po ako. Pareha lang po ng Innova, Hilux, at saka itong Fortuner. Iisa lang ang clock spring. So samahan niyo po ako kung paano magpalit ng clock spring. Tara! So alisin po ang negative cable. Mahalagang alisin ang negative mga kaibigan pag nagtanggal ng airbag. Pag naalis ang cable, after 5 minutes, saka kayo magtanggal ng airbag para madrain yung current na dumadaloy sa mga wire papunta doon sa airbag. So ito ang airbag na alisin natin mga kaibigan at may tornilyo dito, dalawa. Magkabilaan yan.
So alisin ang screw. At dahan-dahan alisin ang airbag.
So, tanggalin ito ground. Tanggalin lang dito yung connector, socket. Pigain tapos hila. Tapos itong sa airbag, sungkitin lang yung lock na kulay dilaw. Yan. Taas lang itong lock. Tapos hugutin na yung connector. Yan, tanggal na mga kaibigan. Ngayon, alisin na natin tong airbag. So, ilagay natin doon sa malayo-layo. Pag ilagay mo, kaibigan, itaob mo para hindi matamaan yung wire. Sa pag-itihaya, may tendency tamaan yung mga wire doon, yung connector, malaglagan ng tools. Delikado. So, kaya maganda itaob para safe. Luwagan natin tong tornilyo para maalis yung steering. Alisin natin yung nut. Hindi pala tornilyo, nut. Ito. Breakin natin yung spline sa steering para mabunot kaagad. So nababara na ng WD-40, ilagay natin tong nut para mabunot na yung steering wheel. Pangontra lang itong nut, baka sakaling biglang mabunot eh.
So bago bunutin ang steering, nilagyan ko ng tanda mga kaibigan dito. Yan, para sigurado tayo na hindi lilihis mamaya pag ibinalik ang steering. Yan. Dalawa ang nilagay kong tanda. Oh, at nakasentro ang manobela dapat mga kaibigan ha. Pati yung gulong dapat nakasentro. Nakadiretso dapat ang gulong ha. Kasi pag nakapaling yung gulong, pag ibinalik mo yung steering, baka tabingi na. So kailangan nakasentro lahat. So bunutin na ang steering. Okay, next naman natin gawin, tanggalin itong mga tornilyo nakahawak sa steering column cover. Meron din doon sa ilalim isa. Dito, isa. So alisin na natin to. So naalis na yung mga tornilyo. Alisin na natin tong cover. Pwede sa taas. Okay, tanggal na ang cover. Eh, mayroong socket connector dito sa clock spring. Itong dalawa. Ito ang alisin natin. So itong socket, itulak lang yung lock. Yan. Itutulak lang. Saka muna siya mabubunot. Okay. Ayan, tanggal na. Ito rin, itong kulay itim na socket, pigain lang to. Tapos hugot. Oh. Ayan. Tanggal na. Ang next, merong lock dito sa clock spring. Tapos meron dito sa taas isa. At meron din dito sa gilid. So i-release lang yung lock. Oh, bumalik.
Yan. So, tanggal na. So, ito ang clock spring na palitan natin. So, itong pamalit mga kaibigan. Itong pamalit nating clock spring, pwede pala sa Innova, oh, Fortuner, tsaka sa Hilux. So, ibig sabihin, iisa lang yung Fortuner, Innova, tsaka Hilux. Parehas lang lahat ng clock spring. So, pwede yun. So, ito, tingnan natin yung bago. Ayan. Itong bago merong lock. Tatanggalin lang to pag naikabit mo na dito sa steering. Pag naikabit na dito. Yan ang pinakahuling tanggalin. At tingnan nyo yung mga konektor kung pareha. Kung ilan ang laman bago ikabit. Pati din dito sa taas. Yan, kailangan pareho lahat ang mga konektor bago ikabit. So, since parehas naman lahat yan mga kaibigan, kabit na natin. So, isalpak na natin yung bagong clock spring. Yan. Pagsalpak, diretso na lang, i-diin nyo lang. Yan, kusang maglalak na yan. Tapos, ilagay na itong connector. So, yan. Pag pumitik, nakalock na yon. Ito naman pangalawa, ang connector. Okay. So, ganyan lang. So, i-check nyo kung nakaupo yung lock dito. Pati dito sa gilid. Check nyo lang na nakaupo yung mga lock. Yan. So, naikabit na lahat. Ito na ang pinakahuli mong tanggalin mga kaibigan. Yan. Tanggal na yung lock sa clock spring. Maiwan yung sa dulo. So, naikabit na rin itong steering column cover. May mga tornilyo. Pati doon sa ilalim may tornilyo. Kabit na natin ang manubela. Yung tanda, silipin ulit nyo mga kaibigan kung meron kayong tanda na magkatapat dapat ang mga tanda nyo para nakasentralize ang manubela. So next, ilagay na yung nut dito. So ikabit na natin tong airbag. Ilagay natin yung ground. Balik na natin. Okay. Next, ito namang wire sa airbag.
Alright, salpak na man airbag. Okay, ibalik na lang yung tornilyo dito bawat gilid. So, yan na yan. So, kinabit ko na ang battery mga kaibigan sa negative. Tignan na natin. Susi. On. Oh, yun, kompleto pa oh. Andyan pa yung airbag. Start natin. Oh, yun, nawala. Ayos. Nawala na yung airbag. So, maraming salamat po sa inyong pagpanood mga kaibigan. Sana nakatulong po sa inyo ang video na ito kung paano magpalit ng clock spring ng Fortuner. Pati Innova at saka Hilux, pareha lang po mga kaibigan. So hanggang sa muli, maraming salamat. Makisuyo sa pag-subscribe sa aking channel. Hanggang dito na lang po ang video. Salamat po.